What's up mga busing? Nandito na naman tayo ngayon sa panibagong video natin ngayon, no? Uh, medyo natagalan tayong mag-upload kasi uh, bumiyahe tayo doon sa uh, Butuan at saka sa Surigao. Hello pala sa mga taga Butuan at saka sa Surigao po. Nakikita nyo ba yung mga motor na nandito sa likuran ko? Yan, itong mga motor na to. Pwede nyo itong gamitin ipang test drive. Diyan lang sa uh, may Shell hanggang ano sa Petron, doon sa dito sa M L Quezon Street, Casuntingan, Mandaue City. Yan. Hanapin nyo lang tong New Age Motor Group.
Ito nga pala ang unang motor na ating iti-test drive. At bago yan, sasabihin ko sa inyo na ang test drive nila dito sa New Age Motor Group ay hanggang December eleven lang. From nine A M up until six P M lang po. Yung sinabi ko kanina na hanggang Shell at hanggang sa kabila doon sa Petron lang, uh, kahit pabalik-balik pa, okay lang daw. Sabi ng nakausap ko sa New Age Motor Group, no? Yan, balik tayo sa ating usapan, no? Uh, ang motor na po ito ay S Y M uh, Husky one fifty. Ang napapansin ko sa motor na ito, no, uh, habang pinipiga ko yung throttle niya, uh, sobrang bilis ng responde niya. At kung nakikita nyo itong dinadaanan natin, eh, hindi naman to off-road, no? Sobrang ganda ng dinadaanan natin ngayon. So, about sa suspension niya, eh, wala akong masasabi kundi sobrang ganda. Kung sa sitting position naman niya ay all goods na all goods. Kahit maglo-long ride ka pa, eh, di talaga mangangawit o hindi talaga sasakit ang mga katawan mo. Maganda din itong ipang daily, no? Papasok sa trabaho, sa eskwela, gano'n. Kahit magta-traffic pa, no, uh, hindi ka mapro-problema. At saka hindi naman siya mabigat. Sobrang gaan niya dalhin. Kaya okay na okay to, uh, gagamitin pang city drive din. Pagpapasensyahan na natin kasi uh, medyo busy ng konti yung daanan natin, no? At ayan, uh, malapit na tayo sa Shell. Hanggang dito lang muna tayo. At saka ipapark natin to dito. Yan. Dito natin ipapark. Kasi para makita nyo yung buong motor na ito, kung gaano siya kaganda. At yan, no, ito yung kabuuang motor na S Y M Husky one fifty.
Yan. Sobrang angas niya, no? Sobrang ganda, solid na solid tignan. At yan, kung nakikita nyo dito, no, uh, medyo madumi lang kasi uh, dahil ginagamit nila, no? Kahit nga dito sa likuran, no, sobrang angas pa rin niya, no? At ito nga pala yung uh, kill switch at ito yung hazard. Yan. Yan, uh, gumagana. Sobrang ganda, no? Ito naman ang passing light at high and low, no? At may signal light at saka yung busina. At yan, no, susubukan natin ang busina. <laughs> Ganitong ganito talaga yung mga stock na busina, no? Kahit nga yung mga naka big bike, no? Uh, ang cute ng kanilang mga busina. At yan, uh, babalik tayo dun sa kasa, dun sa New Age Motor Group. Para naman isauli natin tong uh, motor na to na S Y M Husky one fifty. At magtatanaw tayo ng iba dun para maite-test drive natin, no? At yan, no, uh, malapit na tayo dun sa kasa sa New Age Motor Group, no? Baka naman. Joke lang. <laughs> Yan, uh, tapos tayo mag-test drive nito. Ipapark natin to dito. Mamaya ka sa akin, Napoleon Bob ng Benda. Yan, no, uh, sobrang excited tayong ma-test drive ang Benda Napoleon Bob. Andito pala yung susian niya sa gilid. Yan, iti-test drive na natin to. Sobrang excited ko. Ilalabas natin tong motor na to sa parking niya. At yan, nailabas na natin tong motor na to, no? Sa isipan ko, gusto ko sana tong iwaswas. Kaso nga lang, uh, dito atin. Pwera na lang kung atin yung motor na to. Yung di talaga tayo nang hihiram, no? Yan, uh, balik tayo sa usapan, no? Uh, itong motor na to, wala akong masabi. Sobrang power na power niya. Yun bang kahit uh, five hundred c c lang ang displacement niya, hindi ka talaga mabibitin o di talaga ikaw mapapahiya. At kung para sa akin, no, kahit beginner, talagang kayang-kaya ito imamaneho. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi na kailangan na matangkad ka. At eto pa, dahil sa slipper clutch, eh, sobrang smooth ng pagpiga mo ng clutch niya, no? Hindi kagaya sa iba na matigas at saka hindi naman siya ganong kabigat, no? Lalong-lalo na kung aarangkada ka na, eh, parang small displacement lang yung dala mo.
At yan, ah, malapit na tayo sa Shell. Gusto ko sana dito magpa-park kaso nga lang um, nahihiya ako kasi di naman tayo bumibili sa kanila. At yan, no, ah, papunta tayo sa kabilang dulo, dun sa Petron. Sa tunog naman ng motor na to, no, ah, sobrang ganda. Pag ako magkagaganitong motor, eh, wala nang iba, eh, papalitan ko talaga ng, ano, ng, ng full exhaust para naman mas lalong ano, ah, lalabas yung tunay na tunog niya. Kahit nga itong stock pipe niya, eh, mapapalingon ka talaga. At yan, no, malapit na tayo sa Petron. Mag-U-turn tayo dito. At yan, nandito na tayo sa kabila ng Petron, no? Ito pala ang Napoleon Bob five hundred. Napakaangas talaga. Ito yung panel niya, no? Yung dashboard. Dreambike ko to. One-seater lang ang motor na to. Sobrang brusko niya, no? Sobrang ganda talaga. Ito yung nasa harap niya, no? At saka ito naman yung sa likuran. At yan, ah, babalik tayo sa kasa, no? Kung sasabihin ko talaga, eh, pag kayo ay magdadrive nito, eh, para bang nakakapanibago talaga. Kasi yung riding position niya, eh, naka-forward yung mga paa mo. Nag-iipon talaga ako para makabili ako ng motor, no? Pero hindi pa sa ngayon kasi konti pa lang yung naipon ko. Baka dadating yung araw na makakabili rin ako. Baka itong minamaneho ko ngayon, ito yung mabibili ko. Pero pag hindi naman papalarin, okay lang. Dito lang tayo magdadrive sa mga demo units. Maraming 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 salamat po sa New Age Motor Group kasi kahit minsan, ah, kahit konting oras lang, nararanasan kong mag-drive ng ganitong motor, no? At dito lang magtatapos ang vlog natin. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe.